Hey, it's me.
So, what's up? Kumusta at maraming salamat sa ating 1,200 subscriber natin. Welcome to my mini channel. At kung hindi pa kayo naka-subscribe sa ating channel, baka naman makalambing sa inyo kahit mini-mini lang. Kaya thank you very much. At ngayon, pahinga muna tayo sa nature vlog natin at back to work muna tayo dahil may nag-request lang sa atin na gagawin natin. At ito ang gagawin natin ngayon ay isang pustiso na fused to metal porcelain jacket. Kaya uumpisa natin sa wax pattern, metal at fused to metal porcelain jacket to ang ating gagawin. Dahil request ng ating kaibigan to. Kaya ngayon, bago natin umpisahan, pagkatapos ng intro. Kung anong request nyo mga master na ating gagawin, yun ay message nyo na lang sa akin mga master at gagawin natin. Ito kasi may nag-request nito mga master na gumawa daw ako ng porcelain jacket. Kaya ito gagawin natin to. Unang move, wax pattern natin. Kaya ito na yung wax pattern. Tapos mamaya ay atin tong bubuhusan ng mix. Yun mga master, at bubuhusan na natin itong wax natin. Bubuhusan natin ang investment. Invest na natin. Ayan. So ito na nga, bubuhusan na natin to. I-imbis na natin mga pare ko.
Yun, at lalagyan natin ng casting ring. Lata lang ginamit natin kasi wala tayong casting ring na bakal, kaya pwede na to. Basta hindi lang mano. Wala, hindi sakto. Wow. Yun, saktong-sakto lang. Yan. Sakto lang siya, sakto. Yun, at lalagyan natin wax sa paligid para hindi matapon yung ating investment, mga pare ko eh. Sisilid lang natin yung gilid para hindi matapon. Alright. Ito na yung pinatro natin kanina. Ngayon, i-imbis na natin. Bubuhusan natin ito. Ito ibubuhos natin mga idol, mga master. Kaya sisilid ko lang para hindi matapon. Yun, at bubuhusan natin ito, ibubuhos natin. Ayan, at ito yung liquid niya. Investment tawag nito mga pare ko, mga idol, mga master.
Yun, at haluin lang natin ang haluin para mag-mix yung liquid at powder niya. Ito ang wax pattern, tapos gagawin natin fuse to metal, porcelain jacket. Ganito ang proseso mga master, kaya watch and learn. At ito na, buhos. Ay, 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 ay. At ito na, nalaglag pa. Yun, at puno. Alright. Yun, ito na nga ang resulta ay ito na, matigas na. Tatanggalin na natin. Yun. Yan, dito ilalagay yung, dito natin ipapasok yung metal. Yan. Kaya matigas na siya. Next step, casting na natin metal. Kaya let's go. So guys, ito na yung casting wax na ginawa natin nung nagawa natin ngayon. Ito na, metal na po siya. Ayan na. Oh. Ito na metal coping ngayon, i-coping naman natin. Ayan na. Metal na po siya. Yung wax na ginawa natin, yung ano, yung casting wax. Kaya ito na siya, metal ngayon, mimitalin naman natin.
Yan, ito naman gagawin natin, metal. Metal coping. Lupa. Lupa. Lupa yun. Ito naman ay metal coping. Yan. Yan, ito na. Ito na siya, metal. Ngayon mamaya, next ano natin, gagawin naman natin to ng porcelain. Mga master, gagawin natin to porcelain next. Ngayon metal pa lang, medyo matagal-tagal to, kaya let's go. Watch and learn.
Have to come back and look for it. Look, he said, how are we going to get him to go back?
At gagawin na natin, bibilda pa na natin guys ang ating metal coping.
All right.
Ito na yung kanina.
Okay. You guys, I'm going to have to drive him back to the North Pole.
Wow, masikip. At ngayon, bibilda pa na natin mga master para the best.
I'm going to have to drive him back. Do you want me to drive you to the North Pole? Okay. You've got to get in my car, Mr.
Ang sikip.
Oh, the snow melted.
Ito na, maghahalo na tayo ng powder. Ang gamit natin ay
Did you eat the snow? He says he's trapped, Caleb. He says no snow.
AX3 powder pang porcelain jacket.
Where can you take him that has snow? Or that's cold?
Kaya let's go!
The freezer?
So, ito na, tapos na ang ating binildapan.
So, tapos na. Kaso lang, isasalang pa natin to. Marami pa proseso at hugutin na natin. Yun. Diba? Ayan na guys. Ito na yon. Tapos isasalang natin with a minute. Mamaya-maya konti, okay na. Sige.